Hello, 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 hello. Maayong, maayong, maayong hapon, mga boss. Ang result karon kay 422, mga boss, no? Agoy. Gilihayan na po ang ato ang double. Naaman tay double, mga boss, nga ganihang buntag na tay double na 244. Muna itong double, no? 244. Giligasan na pud ta, mga boss. Pero pasok gihapon ng ato ang pairing na 4-2, mga boss, okay? Sa nakapamare sa aning 4-2, mga boss, congrats sa inyo ha. Last two natong 4-2, pasok gihapon, mga boss, no? Ang ato ang last two pair na 4-2. So sa nakapamaris, mga boss, congrats sa inyo ha, sa nakapamaris aning 42 na ato ang pairing ha. Pairing nato na 42. Okay? Wala po ko kanang na gani ng mga boss og kanang 422 kay nag-focus ko sa 11. Sayang gani. Kay pag ako ning buhatan og 422 gani ang. Sige, pero sige lang, bawi ta, mga boss. Pahabol ta karon sa 9 PM, 9 PM draw. Okay? Before ta mag-start, mga boss, palihog tag like sa ato ang video. And then paki-subscribe, mga boss, kung wala pa ka-subscribe diri sa ato ang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Okay, mga boss? Og daghang daghang salamat at maraming maraming salamat po talaga sa mga nanonood ng aking mga ina-upload na video araw-araw. Thank you, thank you so much po sa inyo talaga. Sobrang appreciated ko po yan, mga boss. Sa mga magpa-birth code pala, mga boss, no, mag-comment lang kayo dyan sa ating comment section. Re-replyan ko po kayo, mga boss. Promise. Bibigyan ko kayo ng birth code. I-comment nyo lang yung inyong birth code, mga boss. At gagawa natin yan ng co-compute natin yan, mga boss. Okay? Sa mga gusto lang, mga boss, ha. Okay, disclaimer lang, mga boss. Wala tayo sure win ha. Wala tayo sure win dire. Kini ato guide ra niya ato ang mga boss, okay? Mga probables only ra niya ato ang gipanghatag dire. Okay, mga boss. Win or loss ta dire bandahan, mga boss, ha. Sa mga ganahan lang mo sabay, sabay ninyo ang atong mga kombinasyon karong hapon, karong gabi eh. Sa mga dili pod ganahan, pwede rin naman ninyo tutukan, tan-awon, lantawon, okay, titigan. Okay, mga boss? May na magkasinabtan na ita.
Pasok katong 42 mga boss ha. Ulitin ko, pasok katong 42 og nakapamaris mo ani. Wa ko kunahuna pod mga boss ha kay ang missing hat ang dos, no? Hat ang dos eh, natay pairing na 42, wa po ko kunahuna na ipares ang dos ba. Double. So sayang. Munang gingon ako sa mga boss nga kada si Lolo maigi kay na mo lihay-lihay mo lubag-lubag sa mga numero. Ilan ang lubag-lubago ng mga numbers mga boss. Pero ay mo kumpiyansa mga boss ha sa katong 674 ha. Padayon to mga boss, padayon. Naghatag og pa sure ganina no sa ato ang kuan thumbnail mga boss. Nakita mo sa atong thumbnail. Ha? Ang atong thumbnail mga boss kay 6 672 no. So gawas na ni nakuha ng kuan mga boss no, ang 6 6 at 2. Ang natitira na lang doon ay 7 na no. So basin karon 9 PM mga boss, hot doon to ay inyong kumpiyansa ha katong akong gibutang na pa sure na 672. Basig hot doon ba? Basig hot doon lang. Respetarin niyo mga boss kung ganahan mo. Pero kuha na, usan lang nabilin ngadto boss ha. 7 na lang nabilin dito sa atong pa sure. Okay? 7 na lang kuha na ang 6 at 2. Pero basin day hot doon mga boss ay mo kumpiyansa kay hot po ang nambira kanang 672. Kini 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 ato ni hatag ganing buntag pod sa tuang hot probables. Og balihog kog balik sa atoang hot probables mga boss ha. Balikin niyo lantaw mga boss basing naa moy mapilya didto, naamoy mauyunan didto. Balikin lang yung tan-aw mga boss kay basig na may ganahan didto day. Naa didto ato mga hot probables ra ba. So karong adlaw mga boss ha, duha na ka draw ani agi, wa ta ka tsamba, okay? Pero padayon ta mga boss bisag wa ta ka tsamba, padayon lang gihapon ta kay moabot ra jud ng ato ang tsamba, okay? Moabot ra jud na ato ang tsamba mga boss. Gahapon naka 3 hits ta, karon nabaslan ta. <laughs> Pero wa pahibaw mga boss kay naa pa tay last draw karong gabi una. And then tomorrow, start na naman tayo sa panibagong buwan. Okay? So magsugod na ta mga boss, adi na ta magsigig yaw-yaw kay aron mahuman dayon ta. Kay naa pa tay mga asikasuhon na dapat natong asikasuhon sa atoang kuan, atong trabaho, no? Atong trabaho na tag-adlaw. Okay? Paminaw na mga boss, sabay lang sa mga ganahan mo sabay. Og disclaimer, not sure win, ha? Probables only lamang po ito ating binibigay dito mga boss, okay? May na magkaintindihan, magkasinabtan na ito ba? Magkaintindihan. Agoy, kabulol-bulol na, pilipit ng dila. <laughs> Okay mga boss, ako nang hatag ato ang pahabol para sa 9 PM. Gamay ra ni boss, gamay ra ni ato ang pahabol ha. Upat ra ni ka kombinasyon mga boss. Pag target og rumble lang mo mga boss, pero mas maayo pag rumble mo diretso. Okay, hatag na nako mga boss, dinato lang ngayon. Ang una natong kombinasyon mga boss ay ibalik gyapon nako niyang 3 4 6 mga boss. Okay? 3 4 6 pag target og rumble mo. Tuwaron ni mga boss ha. Og tuwaron na 4 3 4 9. Og tuwaron na siya. Pag target og rumble mo ani mga boss. Okay? Pag target og rumble mo ana mga boss. Ay mo kalimot, target og rumble. Ay kumpiyansa mga boss ha sa ato ang mga kombinasyon kay basig mga litra buto karon. Okay? Kining 4 4 6 to mga boss. Ako na naghatag ganina ato aning kung ako masayop ato aning pabonus. Pero ako lang gi-remind ha, gisuwat lang nako, gi-remind na ako sa inyo ha, okay? Akong gi-remind. Kining 146 mga boss, respetarin ninyo karong 9 PM, okay? Target o rumble. Ug tuwaron ni siya mga boss, ha? Ug tuwaron gani siya mahimo ning ang 1 0, ang 9 is 7, gagawin natin yung ano, ito naman ay 4. Pero gihatag na nato na mga boss ha, kining nambera, respetari lang nyo karon. Okay? Ang tuwad ani mga boss kay 149, basig mag MCA, respetari. Okay? And then next natin na kombinasyon mga boss kay 4, nagposting man ang 4. Posting natin ang 0 mga boss. 0 kay murag na 0 karong gabi na. 0 0 4 3. 0 4 3 mga boss, target rumble. Target og rumble mo mga boss, basig mo patong ning 43 karon sa result gabi eh. Okay? Basig mo patong mga boss ba? Ha, basig mo patong ning 30 sa result gabi eh. Respeta rin ninyo mga boss ha. Og ang shadow ani niya mga boss kay 5 5 9 8. MCA ni mga boss ha, ang 598. Pero respeta rin niyo mga boss kay basin di ay wa ta kay balo, bilog ang bola. Okay? Muna timan ninyo mga boss, bilog ang bola. Bilog ang bola. Okay? Respetare lang ninyo mga boss kay bilog ang bola.
Og napay usa ka kuan ni mga boss ha, usa ka kani mga boss oh. 0, 7 and 8. Okay, di ba mga boss? Nakakakuha kayo ng mga kombinasyon ng kailangan nyo lang po ay yung mga numbers ay marunong po kayong mag lubag-lubag. Ang tawag na lubag-lubag or tuwad, baliskad, nga na. Kay mura na yung trabaho ni Lolo mga boss, ha? Okay, okay mga boss, naata last na talaga ni boss na kombinasyon. Kini atong kuan mga boss ha, ayaw nyo pakyasa. Kay basig mo mauna ni mga boss, ha? Okay, last combination mga boss kay 271. 271 mga boss versus 370. Target rumble mga boss, respetarin ninyo. Okay? May mo ning ang 0, may mo ng 1 mga boss ha, may mo ng 371. Okay mga boss, respetarin lang ninyo na target rumble. Ayaw nyo kumpiyansahay mga boss, kaya basig mo buhagay. Ha? Target rumble mo ana mga boss, okay? Okay mga boss, mo exit na ko and good luck mga boss. I hope na makachamba pa ta, mabinlan pa ta karong katapusan, no? Og usa ka padaog, bisag usa ka padaog karong alas 9, unaot na mauna sa ato ang pahabol karong 9 PM pa kuan ba? Pahabol para sa katapusan karong buwan na sa July 31, no? Sa naot na makabuhagay ta karong gabi, mag kining usa ni maundas pat ni ato ang guide karon, no mga boss. So respetarin lang ninyo mga boss ha, ato ang kombinasyon karong gabi. Okay mga boss, exit na ko. Og daghang salamat and God bless po sa inyong lahat. Okay mga boss, bye-bye.